Emosyonal na mensahe ni Meme Vice kay Kim Chiu. Nakakaantig na may mga ganitong malalapit na kaibigan. Napakaswerte natin dahil napaka-vocal nila sa Showtime para i-open o buksan ang ganitong issue. Talamak kasi ang panglalait o pangdadown rito. Pinagtatawanan dahil hindi nakapagtapos ng pag-aaral si Kimmy. Ayon nga sa mga komento, hindi niya na alam kung saan o ano ang pinanggagalingan. Hirap kaya ganyan sila kung makapagsalita. Naalala ko tuloy noong Magandang Buhay, guesting niya with Ate Twinkle at yung isang brother nito. Emosyonal na ibinahagi ni Mon ni Kim Chiu kung gaano kahirap ang buhay nila. Nangarap maging artista at makapasok sa Pinoy Big Brother. Ang daming pagsubok, ngunit hindi naging hadlang para magtagumpay. Yung mga kapatid niya ay graduate na at magaganda ang mga natapos nila. Sabi nga ni Kimmy, hindi man siya nakapagtapos, wala siyang pinagsisihan kasi yung pinili niyang pagsasakripisyo ay hindi pilit. Pagmamahal iyon sa pamilya. Kaya proud na proud kaming mga tagahanga niya. Kayong mga haters dyan na pilit pinagkukumpara sila Janine, itigil niyo yan. Walang-wala kayo sa tagumpay ni Chinita Girl. Yan kitang-kita naman na sobrang dami ng blessings niya. Oo, mahalaga ang diploma. Ngunit kung may pagsisikap ka, tulad ni Kim Chiu, ay hindi malayong mas marami ka pang mararating sa buhay.